Oh my God! Oh my God! Wow!
Hi guys, welcome back ulit sa YouTube channel.
Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID nineteen ay maiwasan.
On third day na natin ngayon ng No Pay No Work guys. Samahan niyo ako ulit. Saan ako pupunta at anong gagawin ko.
Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti.
Ngayon, tutuloy na natin yung dapat Sabado pa. Tapos na sana.
Paalalahanan ang nakalilimot.
Yun na lang, kaya samahan niyo ako guys. Tsaka sa mga nananatiling supporter ko, maraming salamat sa like, share, comment.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID nineteen mapigilan.
Maraming salamat sa lahat. Stay safe, stay healthy.
Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino.
See, kita kits mamaya guys.
Di naguhugas ng kamay?
Samahan niyo ako.
Paalalahanan ang nakalilimot.
Sa isang buwan ka.
Lalakad pa tayo guys. Tanong muna tayo dun kanina. Punta natin terminal na yun, hindi pa pala yun. Hindi kasi natin alam papunta ron. Ah, lakad muna tayo. Para hindi, at least hindi masayang yung pagpunta natin. Makita natin in personal kung maganda ba talaga o ano ba talaga yung itsura nung kukunin natin. Bibilin ba natin eh. Ah, mahirap kasi makikita mo na sa picture. Diba? Iba nga. Maganda sa picture, pangit sa personal.
Diba? Pangit sa personal. Ah, pangit sa picture, ang ganda sa personal. Ang gwapo, kaya kailangan siguraduhan. Kailangan siguraduhin guys. Para hindi masayang.
Hindi totoo yan.
Kaya samahan niyo pa rin guys. Ito na ako guys sa Ali Mall. Kanina sa Araneta. Ngayon nasa na ba ako? Hindi ko alam kung nasa na ako. Ah, sakop pa rin pala. Sakop pa rin guys ni Araneta ko pala to. So tayo dun sa kabila. Kabilang terminal na. Pwede doon daw sa kaya papuntang Baliwag, Bulacan. Tayo, no? Quezon City, Baliwag, Bulacan. Eh guys, samahan niyo ako. Pusong mga halaman ngayon guys. Oh,
Oh, no, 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 no. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan guys, kailangan na natin magmadali guys. Kasi, ganda ng bilisan ko. Kasi, ang oras na. Mukhang uulan pa yung langit. Oh. Limlim. Abutan tayo ng ulan. Madali na tayo guys. Hindi pa tayo nakakasakay papuntang bus. Ah. Samahan natin guys. Samahan niyo pa rin ako. Antabayan niyo pa rin kung anong ginagawa ko. Sige. So guys, bumalik tayo guys. Sabi ko ba, dito lang ako sa North. Habang pala sumakay doon ngayon. Tayo ba ako? Hindi sigurado kung may biyahe doon. Ito mamaya sa S M ko. Dito sa kayang bus. Pero sa diretso. Lolos na muna tayo guys. Ewan natin kung kaya doon. Sabi ito, Plaridel. Ay guys, kukuha pa raw ng ticket. Plaridel. Plaridel, Bulacan yung sakay natin. Nasakay na naman ng jeep.
Ano?
Magkano?
ninety.
Yan guys, nakasakay na tayo. Sa Plaridel. Na Waiting pa tayo kasi alam mo na pa naman alis na.
Broadcast ng P R Award Show at i-deliver mga
Kaya tayo ng mask with social distancing. Wear mask, pero tsaka face shield.
Susunod, turismo sa Subic, bubuhayin ng muli.
Diba?
Pero hindi lahat pwedeng mamasyal.
Okay.
At ang kwento ng paggaling sa COVID nineteen ni Maging Larrazabal at Enzo Pineda. Maiinit na balita dito sa Balitanghali.
Okay guys. Samahan niyo pa rin ako. Kaya sama-sama tayo guys.
Pahinga ka muna, Pahinga ka muna, dadalhin kita sa may alapaap. Mga pasakit sa mundo ng pagpagod ang puso.
Sa Baliwag. Papel siguro dito o park. Nakita yung clock. Sa likod ko guys. Ah, laki. Siguro yung ano nilang patandaan na Baliwag pa. Ito tayo guys, sasakay na naman tayo ng tricycle papuntang S M Baliwag. Parang ilan na natin sa ito. Isa, dalawa. Bumalik tayo ulit. Tatlo, apat, lima. Ang lima sakay natin guys. Samahan niyo pa rin ako guys. Oh my God! Alright. See you later. Kaya muna kayo guys. Ah guys, di na pala tayo sasakay. Kung sumakay tayo, balik na naman. Maglalakad na lang tayo guys ng five minutes. Sabi ni Google Maps. Hirap talaga mamaya ng mga masakay. Ayan, samahan niyo ako maglakad guys. Tapos na rin yung sadya natin guys. Pasok guys. Tayo rito. Mga dayo kasi. Schedule daw. Schedule. Sasakay tayo, taxi natin tricycle. Okay guys, samahan niyo ako. Hindi na kasi, hindi tayo pag-. Samahan Ayan guys. Ayan guys. Parating na ako sa uh, sinabing area. Ngayon maglalakad pa konti. Sana okay naman yung phone ko. Yung pabili natin. Sana okay yun. At naging safe pa rin tayo kahit malayo ang pinunta natin ito. Diliman. Tapos dito sa Bulacan, Libag, Bulacan area. Ah guys. Kasi samahan niyo pa rin ako. Dito tayo guys, sa tabi ng ano. Punta natin guys, dito tayo. Parating din. Dito tayo guys sa Motorcycle City. Parating din tayo guys. Ito. Pasok pa tayo. Dito tayo. Pasok na. Tayo pa nga pinanggalingan namin.
Mag-commute lang po kayo?
Ayan, dito tayo guys.
Or nakamotor? Commute lang po, ah.
Ito, check natin.
Bakit bakit crossover?
Pasok tayo sa loob guys. Na-check na natin yan. Okay ba?
Hmm?
Okay.
Ikaw?
Hindi, sa tingin mo ba? Okay ba?
Okay naman. Walang ibang
Sir, kung gusto niyo po. Para makita niyo na lang din po, sir, yung forma.
Ah. Eh, ito yung blue nila guys.
Sir, ang ano po namin dyan, discount namin yan, sir eh. May free helmet naman na po din yan, sir.
Yung O R C R natin.
Ang O R C R po natin, sir, maximum po tayo, sir, ng three months, sir.
Lang guys, pero pagdating mo talaga din ng ano yan, X R X. Ah. Balikan natin yung team guys. Inaayos na ni sir ang setup. Kasi ilalabas na natin yan guys.
Um, sixty-three, sir. Naka-helmet, ma'am. Para dito.
Okay. Mga ito dito guys. Ito yung dating pangarap ko. So yun. Relay one fifty. Carb yan, no? Carb yan guys. Sana next step ito naman. Diba? Next step lang C C ba yun? Ito guys yung three hundred. Double check natin. Ah. Check natin guys kung ano gagawa guys. Ang gagawa na sa kanya. Yan siya guys.
Ay, alis, alis pala kayo eh. Ha? Sama ba sir?
Yung
Sama ka?
Adman.
Adrian.
Ryan, tawagan mo si Madam.
Po!
Nalagyan na rin siya ng gasolina guys.
Si Madam, tawagan.
Hindi mo to.
Kala ko si Jepoy. Jepoy, may may, may kliyente ginaganyan mo. Sira ulo ka. Nahirapan tuloy ako.
Kinukuha rin guys yung engine number. Yung pala yung papasa sa L T O guys. Ganun pala yun. Waiting tayo guys. Dami. Yan guys. Next step. Big bike naman tayo. Yung pang forma naman. Wag na yung Raider. Raider one fifty. Pangarap na natin yan ngayon. Ito tayo. Big bike ang ganda na.
Oh my God! Wow!
Ganda.
Hindi totoo yan.
Ito maganda oh. Ay, ito pala. Ito guys, ang ganda. four hundred c c. Ah.
<laughs> No, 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 no. <laughs> No, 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 no.
Ganda nun bike. Guys. Kasi four hundred c c.
No, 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 no.
Guys, okay na eh.
Okay na, sir?
Okay guys, guys, order natin.
Alam na po tayo, sir.
Okay na. Ah. Lakad na tayo guys. Yan guys, nakuha na natin si Suzuki Red Suzuki Raider J. Ayun na siya guys. Ride safe guys. Tara, samahan niyo ako. Uwi na tayo guys. Ibang helmet muna gamitin ko ngayon guys. Ah, uh, samahan niyo ako guys. Tara. Yo guys, nandito ako ngayon sa bahay ng pinsan ko. Dito pa rin ako. Kung saan ako dati nakatira nun, dun sa bahay na yan. Pauwi na rin tayo guys. Samahan niyo pa rin ako. Kaya, ikaw taga video. Hi guys, pauwi na tayo guys. Dito ako dati nakatira.
Alin ba? Alin? Wala naman ah.
Pinsan ko, tingnan mo yung pinsan ko.
Wala.
Ang sipag. Hindi ko siya. Kaway ka naman!
Ano yan?
Ha?
Ano yan? Bakit naman nag-video ka?
Vlog. <laughs> Tara. Yan yung mama niya guys. Ito ako dati nakatira ilang taon. ten years din siguro ako dito. Dito naman yung tiyahin ko, ayan po, natira sa amin. Halos tatlo kami magkapatid. Tumira dito.
Oh my God! Oh my God!
<laughs>
No, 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 no.
Ayan guys, nandito tayo sa tindahan guys. Yung tindahan na dito sa tindahan ko. Dati wala yan. Tindahan na nung may-ari. Tsaka yun, yung barbecue dun. Yan. Tambayan to ng mga chicks. Chicks pa nakatambay. Pabili daw! Ang bibili mo, Chloe? Laki mo na. Ayan guys, sakit ang ulo ko. Ang over kagabi. Ang over kagabi guys. Sabi mga chicks doon. Yan. Saan tayo doon? <laughs>
Un besito bien suavecito, bebé. Taki taki, taki taki rumba.
Kaya tayo barbecue guys.
Pinili niya yan.
Bayad. Hi, Pam.
Sino yan?
Ha?
Sino yan?
Sa vlog yan, pasikatin nga kita eh. Umay ka na natin sila.
Ha?
Ay, maganda pala, maganda pala yung tindera eh.
Paano masabi?
Why?
Ayan tindera oh. May ano kayo?
Wala. Char.
Ay. Ayun pala. Wala na niyan.
Wala na. Kanina ka pa kasi nandyan, hindi ka bumibili.
Sabi ko, natin pa rin. Ay, sayang.
Oh, no, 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 no.
Ano to?
Ano?
Ba yan? Kala ko tres.
Mataba.
<laughs>
Galit ka ba?
Hindi. Taba naman talaga tawag mo, kaya kala mo galit.
Apat.
Pag nene, yun.
Oo.
Ne, oh.
Di mo uwi to, te.
Dalawang piraso, kulang isa. Lugi oh.
Ay, uwi nga to.
Oh? Klaseng tindera yan. <laughs> Ang sungit na tindera.
Tama, may libre picture ka pa dyan.
Pinapasikat pa kita. Tama oh.
Ay, sala. Pinapasi.
Tostado sa akin, taba.
Kulay ano?
Huwag naman uling. Kasing kulay lang sa'yo.
Dalawa lang.
Tanggalin mo yung buhok, ha.
Dalawa lang taba. Lo.
Yan, pag nalaglag yan, bahala ka.
Kain na ako, tinapay lang pala almusal ko.
Ba, buhay pa yata ito ah.
Magugutom na ako.
Tumatalon eh.
Marami pa ulam natin, Ber.
Saan ako kami?
Ano yung kay Pam?
Ah!
Balikan na namin ha.
Ah.
Taba.
Oh, no, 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 no.
Maya tayo uwi mga lods. Laro muna tayo. Oh.
Oh my God! Wow! Oh, no, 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 no.
Ah, buhay. Mga ano dito? Ito, buhay pa pala ito. Ano yan? Magkano ba yung ganun? Ganyan?
Oh, no, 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 no.
Ano ba yung ganito? Ganun mo lang.
Oo, oh, meron dito. Nangangalkal eh. Na?
Hindi, sa December, mga may mga laruan na yan.
Ito? Yung bayad?
May mga laruan na yan.
Ah, wala wala akong kinakalkal dito eh. Oh, may dede.
Ha?
Ano to? Yes, candy yata ito. Ano ito? Buhay pa rin ito. Ay, may laman sa loob.
Hold on.
No, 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 no.
May ito. May egg pa.
Uy, labo ng tubig.
Yeah. <laughs> Bibe!
Dali na kayo guys. Dahil
Guess who's back, bitches?
Panty Droppers League.
Hey guys, uwi na tayo guys. Baka pupunta tayo ulan. Ayos na tayo dito sa dating bahay. Oh. Ah, okay na kami ka.
Oh, sige.
Ayun, hindi ako.
Ingat kayo ha.
Tapos, wala pa tayong dashcam kasi. Kaya, samahan niyo na ako lumabas.
Ingat kayo ha. Ano?
Sige, wala na ako.
Ay, oo, maambon nga.
Ito yung mga pinakagusto ko guys. Pang, pang-boring to. Pang-lonely. Okay, gaganito ko.
Walang lasa. Hirap ka na mawala ng
No, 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 no.
Break time, break time!
Ito na ulan. Hindi tayo nakain.
Yung kanto, ito yung nilalagay ko palabo.
Ay, ito na pala.
Hinipan niya dyan. Pagawa na nila.
Sabi siya.
Solid kasi yung masyado. Ganun ako sa tubig. Gusto niya one eighty kasi sa Dalawang daan.
Hi, baby.
Mano na nga yun kasi ako nga magkano lang kuha ko. Halos lang
Basta kahit, kahit naman hindi ka maglinggo-linggo sa office mo, basta pag nagpananggal ka na,
Hmm. Eh, sabi nito inano bukod sa pera may upuan.
Ay, tumal yun.
Mapapano na ako.
Ano ba kulang?
Tapos,
Hindi kasi ano eh. Kaya nga ano yung one eighty. Kasi upuan na yun sa kape. Ay, two hundred kung sa kape.
padala ko na lang kay Sister Joy.
Magkakaroon
Ha?
Saan ba?
Padala ko na lang bukas, ha?
Ano ulit siya? Guys. Ang ating mahal na motor. Hey guys, samahan niyo pa rin ako guys. Alis na ako.
Ang ipopost ko mga kabarangay, actually tag-isa kami ni Lady Gracia sa Facebook mo, Lady Gracia.
So yun guys. Okay na tayo guys.
Sa Facebook ko mga kabarangay, search niyo po Lady Gracia kasi ayun, nakapost na po sa akin.
Sarado na sa Quiapo. Wala tayong nabili.
Lady Gracia, L A D Y G R A C I A, para makita niyo po kung sino yung dream girl natin ngayon.
Sayang. Bukas na lang ulit guys.
Tapos magpo-post din ako ng ibang anggulo sa Facebook ko, Papa Bol po.
Samahan niyo ako ulit bukas.
P A P A space B O L.
Ha? <laughs> Pang four days na pala natin ngayon.
Pero gusto ko lang kasi malaman yung story dito sa picture ni post ko, ate. Rooftop to, di ba?
four days. No pay, no work.
Ayun ba yung naka-stripe siya na short?
Ha?
Ah, ah, rooftop ba to, ate?
Ah. Naka-stripe?
Huwag nyo nga po palang kalimutan mag-like, share, comment, and
Basta nasa rooftop ka, kakaulan lang yata dito, parang basa pa yung... <laughs>
O may umiihan talaga.
subscribe.
Inuman eh. <laughs>
See you tomorrow.
Grabe, gra grabe ihi to, buong sahig.
Good night guys.